Kung ang ibang mga boksingero ay humihirit pa ng tune-up fight sa tuwing aakyat ng dibisyon o kaya naman matetenga ng medyo matagal, well, ibahin natin ang number 4 pound for pound ng The Ring Magazine, ang Unified World Light Heavyweight Champion na si Dmitry Bivol. Si Bivol na halos mag-iisang taon nang hindi lumalaban mula nang lumala ang kanyang back injury at naoperahan, ay inaasahang babalik early 2026. Ang mga ganitong klaseng sitwasyon katulad kay Bivol na galing sa long layoff at sumailalim sa isang surgery ay ang mga katanggap-tanggap na bigyan muna ng tune-up fight bago lumaban muli sa mga malakihang laban. Pero ayon sa promoter ni Bivol na si Eddie Hearn, ayaw umano dumaan ni Bivol sa isang tune-up fight sa kanyang pagbabalik. Sa halip, ang mga malalaking pangalan, malalaking pera at mga malalaking hamon ang nais nitong sabakang laban. Ani Hearn sa panayam, "I met with Dmitry and had a dinner with him recently. The big thing and key with him is that he just wants big fights, big money, and true tests. David Benavidez and Artur Beterbiev are true tests, but they are very dangerous fights. He's a chill guy, but he's not interested in a random fight. He wants Canelo Alvarez, Benavidez, Beterbiev, maybe Jai Opetaia. He just wants the challenges. I'm sure we'll have him back in a big fight soon." So yan po ang maganda sa mga kampiyon tulad ni Bivol. Hanggat maaari, ayaw nila ng tune-up. Pero para mas lalo tayo mapabilib ni Bivol, sana sa kanyang pagbabalik bigyan niya na ng trilogy si Artur Beterbiev. Sapagkat ang kanyang isang talo at isang panalo kontra kay Beterbiev ay kapwa hindi po malinaw ang mga resulta. Kaya kinakailangan ng trilogy upang matuldukan na kung sino talaga sa kanilang dalawa ang tunay na panalo. Samantala, sa iba pang balita, sa isang panalo lamang, posible pong maging world champion agad ang kagagaling lamang sa knockout na pagkatalo na si Edgar Berlanga. May kartadang 23 wins, 2 losses with 18 knockouts. Ang mga balita kasi ngayon, mga amigos, nasa negosasyon na nga daw po ang magkabilang kampo ni na Edgar Berlanga at ang kasalukuyang WBA Interim Super Middleweight Champion na si Jose Armando Resendiz. May kartadang 16 wins, 2 losses with 11 knockouts ang boksingero naka-upset noon kay Caleb Plant. Ayon sa report ni Mike Coppinger, the handlers of Edgar Berlanga and Jose Armando Resendiz are in talks for the super middleweight to fight in the first quarter of 2026. Sources told The Ring on Monday. So kaya po natin nasasabing posibleng mag-world champion agad si Edgar Berlanga. Ito po ay dahil WBA interim si Armando Resendiz. So kapag naagaw niya po ang interim title kay Resendiz at nag-decide si Terence Bud Crawford na bumaba na sa middleweight, syempre mababakante ang WBA title at i-elevate ang interim champion bilang WBA full champion.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.